Natagpuan na ang isa sa tatlong nawawala sa landslide sa Barangay San Luis, Antipolo, Rizal. Aminado naman ng rescue team na pahirapan ang kanilang retrieval operation, lalo't bukod sa matarik at delikado ang lugar, pabugso-bugso pa rin ang pag-ulan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Maghapon nagsagawa ng search and retrieval operation para sa tatlong miyembro ng isang pamilya sa Antipolo, Rizal. Nawala sila matapos tangayin ng agos ang kanilang bahay sa Sitio Upper Banaba, Barangay San Luis sa kasagsagan ng pag-uulan dulot ng bagyong Enteng. Bandang alas 4 na ng hapon nang matagpuan sa creek sa ibabang bahagi ng barangay ang labi ng isa sa mga ito, ang padre de pamilya. Emosyonal itong kinilala ng kanyang kamag-anak. Matapos ito, nagpatuloy pa sa paghahanap ang mga rescuer para hanapin pa ang dalawang nawawala, ang 8 taong gulang na bata at 52 years old na lola. Dito, sa bahagi ng creek na ito, sumentro ang paghanap. Dito kasi nakita ang bangkay ng tatay. Pahirapan ang paghanap sa unang lugar kung saan pinaniniwalaang kinaroroonan ng mga biktima. Ito'y dahil sa tambak na lupa at mga kahoy na sinabayan pa ng masamang panahon.
Ang pinakamalaking challenge sa ating mga rescue team, yung pabugso-bugsong pag-ulan. Kasi po yung retrieval site ay masyadong delikado dahil matarik po ang bundok. Yung pong bahay nung nadaanan ng flash flood ay nasa tuktok, so bumagsak po siya sa 75 feet ang lalim.
Ayon sa kapitan, babalikan uli ito ngayong araw dahil may masamang amoy silang naamoy dito. Gagamit na rin sila ng mga K9 unit para mapabilis ang paghanap sa mga nawawala pang biktima.
Yung location po nung site nung retrieval ay wala pong heavy equipment na pwedeng pumunta. So, kumbaga ay mano-mano ang kilos ng ating mga rescuer. So, at maingat din dahil inaantabayanan din po na baka mag-landslide uli ay sila po ay nandun sa baba. So, maingat po ang ating mga rescuer.
Nakipag-ugnayan na ang barangay sa bayan ng San Mateo kung sakaling makita nila ang mga nawawalang biktima. Una nang natagpuan ang isang taong gulang na bata at ang nanay nito na 27 years old noong Lunes. Habang nakuha na rin ang isa pang residente ng barangay na nasawi din dahil sa bagyo. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.